Hindi man lahat, pero ang nakararami marahil ay ayaw maging mahina at ayaw nating magmukhang mahina. Kahit sa asawa paminsan o sa kapamilya. Tinitiis natin ang ating mga dalang problema dahil sa ayaw nating maging mahina sa kanilang paningin. Para bang paminsan ang kabuluhan natin ay nakasalalay na lang sa kalakasan natin at kapag mahina ay wala na tayong kabuluhan. Tama ba ito? Merong mga nagpapamukhang mahina para gamitin ito sa panlalamang sa kapwa. Meron namang sa kabila ng kahinaan ay ayaw umamin dahil sa pride. Ayaw makitang mahina sila. Paano ba natin dapat harapin ang kahinaan o limitations natin? Ang sabi ng Bible, sa katunayan, ang mga bahaging parang mahihina ang siya pangang kailangang-kailangan. Inilarawan dito ang isang church. Tayo daw ay katulad ng isang katawan. May malakas at may mga bahaging tila mahina. May mga parteng madalas gamitin at may mga hindi napapansin ng paggawa. Bukod sa pagkakaiba-iba, ito ay may mahalagang aral na tinuturo sa atin sa pamamagitan ng verse na ito. Tayo ay bahagi ng katawan. May mga kaya tayong gawin at marami tayong hindi kayang gawin. Hindi tayo dinisenyo na gawin ang lahat ng bagay. Bagaman masarap isipin na may mga taong madaming kakayahan, pero mahalagang tandaan na hindi maaaring ikaw lang ang nakagagawa ng lahat. Meron tayong limitasyon. Ang limitasyon na ito ay dinisenyo ng Diyos na punuan naman ng iba. Ang pagpupunong ito ay ang kanilang ministeryo sa atin bilang bahagi ng katawan. Mahalagang makita natin ang limitasyon natin para makita natin ang kakayahang ibinigay naman sa iba. Sa ganoong paraan ay nagtutulungan tayo at nararamdaman ang kanilang ministeryo sa atin. Kaya kung kabilang ka sa mga nag-iisip na dapat ay kayanin ng lahat at hindi natin kailangan ng ibang tao o kaya naman ay nahihiya ka na ikaw ang pinagmiministeryuhan, alalahanin mo na disenyo ng Diyos sa atin yan. Meron tayong kakulangan at meron din naman tayong kalakasan. Ang mga ito ay ilan sa mga nag-uugnay sa atin sa isa't isa upang mabuo natin ang iisang katawan. Kapag ka umabot ka sa punto na may mga bagay na hindi mo kaya o kaya hindi mo kaloob o kaya naman ay nasanay ka na ikaw ang pumupuno sa iba at hindi ikaw ang tinutulungan, mahalagang alalahanin na ganyan ang disenyo ng Diyos. Hayaan mo na magministeryo sila sa iyo habang ikaw naman ay nagmiministeryo sa kanila at sa iba. Huwag kang panghinaan ng loob dahil ang panahon ng kahinaan mo ay pagkakataon naman para punuan ka ng Diyos sa pamamagitan ng iba. Asa ka pa?